Ito naman kami mga kaibigan, ang huling yugto ng TeleRadyo. Ipinakikilala ang mga tauhan. Berto bilang Don Jose, Ekat bilang Marco, Sed bilang Gregorio, Martin bilang Danilo, Janus bilang Rogelio, Arn bilang Alberto, Rods bilang Luningning, Ron bilang Detective Salvador, William ang driver. At ito ang Sinong Tumae sa Plato Ko.
Hindi pa nga ako.
Sino yan?
Ah, yan ang aking matalik na kaibigan. Tinawagan ko siya dahil wala kayong sources.
Papasukin niyo yan.
Ito na po, ama.
Ako na po magbubukas.
Ako na!
Ha? Ako na!
Ako!
Putang ina, tumigil nga kayo.
Ako ang magbubukas!
Ayun na nga.
Huwag kayong mag-away. Hindi ito personalan. Bitag to. Ikaw, Rogelio, buksan mo na ang pinto.
Salamat.
Wisit.
Sino po kayo?
<clears throat> Ako nga pala si Doktor, I mean Detective <laughs> Salvador Cerinza Jr.
Tuloy po kayo. Ikaw po ba'y kasama ni Tulfo?
Tulfo, my friend!
Oh, aking kaibigan.
Tapik-tapik. <laughs> Wow, kamusta ka? Namiss kita.
Aba, mukhang nagsasayaw ka dyan.
Pwede bang umpisahan nyo na yung investigasyon?
<clears throat> Pwede ko bang ma-examine ang plato na tinatawag natin?
Oh.
Platong may tae.
Pwede, pwede. Pwede yan, pwede.
Ito po. Ito po ang plato.
Ah, naamoy ko na ang investigasyon. Tae pala yung naamoy ko. <laughs> Akala ko investigasyon.
Maganda yan. Umpisa na natin, Dr. Salvador.
Ang taeng ito, bago-bago pa. At may kornik. Ba't may kornik ang taeng ito?
Ang dami pong sinamang pagkain. May cornic, mais, mani, at pandan!
Ang balita ko, si Danilo daw ang kumain ng pandan.
May kahati po ako.
Ah, sige. Pwede ba nating imbestigahan sino ang mga huling kumain ng pandan at kornik?
Ako, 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 ako! At saka si Rogelio at Alberto.
Ah,
Ako na naman! Bakit ako nasali dyan?
Hindi ako kumakain ng cornic at pandan. Ayoko sa pandan. Mabaho ang pandan.
Huwag niyo na ikailan na matapos na ito.
ikaw.
Alam.
Ikaw ba si Rogelio?
Opo, ako po. Hindi ako. Hindi ako. Ako po. Ako po! Ako!
Ikaw, nagsisinungaling ka!
Bakit?
Kumakain ka ng pandan.
Saan sinungaling?
May tinga kang green! Ano yan? Ano yang damo na yan?
Cupcake po yan.
May cupcake. Cupcake ba na green? Walang ganun.
Meron po.
Sinungaling ka.
Paano yung nasabi? Kayo ba ang bumili ng cupcake?
Malay ko.
Ikaw, sino ka naman?
Ako po yung driver.
Ikaw, naaamoy ko ang tae sa hininga mo.
Kasi hindi po ako nakapag-toothbrush kaninang umaga.
Kulang ang iyong pagdadahilan. Sampal!
Ah! Aray! Ba't nadamay na naman ako?
Ah, sorry. Kasama sa skill ko yan.
I'm in pain. I'm in pain. It's so painful.
Tumahimik ka, kalbo!
Hindi ako kalbo. Ako si Alberto.
Ah,
I have wavy hair.
Pero ano po? Sino po ba ang tumae talaga sa pinggan?
Titignan ko muna ang tae. Medyo matigas. Alam ko na! Sa aking pag-iimbestiga ang taeng ito at ang platong ito na mayroong ngat-ngat ng daga. Alam ko na kung sino tumae dito. Hindi ako pwede magkamali. Sa lahat ng kasong nahawakan ko at sa taeng nahawakan ko, alam na alam ko na. <laughs> May experience na ako. Ikaw! Ikaw matanda ka, amoy lupa ka. Ikaw, Marco, ang tumae sa plato.
Ano? Putang ina. Hindi ako marunong tumae sa plato. Hindi ako bastusin bata.
Hindi, hindi! Aaminin ko na totoo. Ako tumae sa plato.
Oh! Nagulat tayo lahat!
Oh my God!
Wow.
Oh my God!
Nagsasabi ka ba ng totoo, Ining?
Paano nangyari? Hindi ikaw ang tumae sa plato. Ang taong ito, makurba. Ang pagkakahulma, tama-tama lang. Gawa ng eksperto.
So you're telling her she's a liar?
I'm not a liar!
Hindi po talaga siya yung tumae. Kasi yung tinaihan niyang plato, hinugasan ko po yun.
Oh my God! Oh, I'm so surprised.
Manahimik kayo! Nasaksihan ko ang lahat. Kagabi, habang ako'y...
Teka lang, teka lang!
What?
Sino ka naman bastos kang pumapasok ka ng bahay ng may bahay?
Wala pa ako sa loob. Nandito ako sa bintana.
Sa bintana.
Can you let me in?
Papasukin ba siya, Don Marco?
Sige, sige.
Teka lang. Papapasukin ko. Tuloy po. Tuloy po. Sino po kayo?
Bago ang lahat, ako nga pala si Don Jose, ang inyong neighborhood. Kitang-kita ko ang lahat. Lahat, lahat, pati ang pagtuwad. Kaya, <laughs> huwag na kayo mag-alangan dahil puno-puno ang ebidensya. Hindi ang plato. Kagabi, habang ako'y nagpa-private job, may nakita ko sa bintana ng CR.
Wait lang po. Wait lang po. Ano yung private job?
Private, kaya hindi ko mabanggit.
Mukhang masama yung ginagawa mo, ah.
Maaari ko bang maitanong, ano ang nakita mo habang ikaw ay nagtsatsyakol? Ay, still private job.
Habang ako'y nagpa-private job, hindi sinasadyang napalingon ako sa bintana. Nakita ko sa anino ng bintana ng bahay na to!
Oh!
Oh my God.
Ang paglabas. Ang paglabas ng napakalaking anino.
Kaninong anino yan?
So revealing.
Hindi ko masabi pero malaki ang aninong to.
Sino lang ba ang malaki ang anino dito
Sa laki ng aninong to, ang laki din ng lumabas.
Malaahas ba ito?
Hindi lang. Cobra! May ulo sa dulo.
Nasa kilikili ako tong.
Teka lang, paano mo maipapaliwanag ang patak-patak ng mga konting basang tae sa gilid ng plato? Sabihin mo!
Detective, sa tingin ko, tama ang investigasyon mo. Dahil sa nakita kong anino, hindi patak, lubid! <laughs> Ang haba ng hinila niya. Sa sobrang haba, inayos pa niya sa pinggan. Expert nga, gaya na sabi mo.
Sa aking investigasyon, ayon kay Rogelio, kung hindi ako nagkakamali, totoo ba na tatay mo ay tumatae ng galubid sa haba?
Pakiramdam ko po, dahil nung time na kumakatok ako sa pintuan ng CR, narinig ko ang kanyang mga alung ungol, ang kati ng tiyan niya. Sigurado si tatay yon! Si tatay.
Hindi ako yun!
Tatay, huwag ka na magkala! Magkaila, tatay!
Hindi! Hindi ako tumatay sa pinggan!
Umamin ka na!
Umamin ka na, Mr. Marco.
<laughs> Tama na naman. Dahil nakita ko ang tae, may buhok na puti.
Nasaan ba ang kapatid kong si Gregorio?
Malay ko sa kanya, nawala siya ng biglaan.
I'm so depressed.
Maaaring siya ang tumae dahil tumakas na siya. Hindi. May nasalubong akong may kulangot sa ilong na lalaki. Nagngangalang Gregorio. Bumiling toyo. Hindi siya kasali sa investigasyon dahil nakita ko ang puwet niya, malinis at walang buhok na puti. Hindi siya kasali. Maaari mo bang ipakita ang puwet mo sa amin, Mr. Marco?
Naghubad ng short si Marco.
Oh my God! May ngipin! May ngipin!
Holy sh! Hindi siya naghugas ng puwet sa tingin ko.
Kaya pala may kagat. Ang laki pa.
May burnek! May burnek!
Kulay puti! Kulay puti ang kanyang burnek!
Ngayon, kompleto na ang ating mga ebidensya. Music, please. Hindi! Sure na talaga ako, Marco, na ikaw ang tumae.
Hindi! Hindi ako tumae!
Hawakan niyo siya! Hawakan niyo!
Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako!
Gulpin niyo!
Oh! Oh! Ah! Aray!
Ikaw!
Ah! Ah!
Aray!
Ayoko na!
Masakit!
Ayoko na!
Ba't niyo ako dinamay?
Ah, pasensya na. Akala namin kalaban. Ngayon, Marco, meron akong solid at matibay na ebidensya laban sa inyong ama!
Oh my God!
Paano mo maipapaliwanag ang nakaukit sa tae?
Anong nakaukit?
Merong nakasulat MB.
Ano? Ano ang MB?
Anong MB yan?
Kung ating pagninilay-nilayan, MB. May naalala ka ba, Mr. Marco, sa MB?
Wala akong naaalala.
Kung ganon, Gregorio. Ay, wala na pala si Gregorio. Bumili ng toyo.
Tulfo.
Tulfo, anong masasabi mo sa MB? May naalala ka ba?
Sa tingin ko, ang MB na yan ay Marco Bayagbay.
OMG!
Oo nga! Oo nga!
Revelasyon nga!
Ngayon, sumuko ka na! Napapaligiran ka ng tae, este ng pulis. Anong masasabi mo?
Sumuko na ka! Sumuko ka na! Sumuko ka na!
Hindi!
Sumuko ka na!
Hindi ako mapayag.
Bakit hindi ka papayag? MB? Sino bang MB dito? Manilo Bayagbag? Siyempre, ikaw lang, Marco.
Hindi ako papayag dahil hindi pa ako nakapaghugas.
Kung ganon, paghugasan nyo. Rogelio, hugasan mo. Hugasan mo ang puwet.
Ikaw ang maghugasan! Ikaw! Ikaw ang kailangan maghugas!
Para umamin ang ama nyo, linti kayo. <laughs> Hugasan nyo.
Hinugasan ni Rogelio si Marco.
Ah, Ngayon, Marco, aaminin mo na ba o hindi pa?
Inaamin ko na.
Bakit ka tumae? Pinsan, ayoko na.
Dahil, pinasa ko ito sa Guinness. Pero hindi nila tinanggap. Kaya yan may initials na MB.
MB?
Bakit kailangan yan pa ang isali mo sa Guinness?
Dahil, tanga ka ba? Wala pang nakagawa nun.
Pwede namang pahabaan na lang ng ihe.
Masyadong maliit ang aking para sa mga leon.
Okay. Ama. O hindi.
Tulfo, pakitawag ang mga bataan.
Mga bataan, pumunta na kayo dito.
Yes, boss. Punta na po kami.
At dumating ang mga bataan.
May sasabihin pa ba kayo sa inyong ama bago siya hulihin ng mga pulis?
Ma, sa'yo yung bathroom. Maalala kita. Ama.
Ama, kahit kailan ako dumating, ba't ka nila huhuliin? Ba't yung huli ng ama ko?
Kanina pa kami nandito. Ano ba nga? Saan ka ba bumili ng toyo, lintik ka?
Doon ako sa may pure gold.
Ikaw?
Kapatid, siya ang tumae sa plato. Ako natin.
Oh, hindi. Siya ang tumae. Walang hiya ka, ama.
Sampal.
Aray! Ba't kasama na naman ako?
Pasensya na. Naka-battle fury ako eh.
Ikaw, wala ka ba sasabihin sa iyong ama?
Ama, huwag kang tatae.
Huwag mo akong hawakan.
No! Ama, huwag kang tatae sa pinggan sa preso. Lagot ka sa kanila lahat. I-SBS ka nila.
Oh, mga boys, damputin na yan.
Yes, boss.
Teka, teka, huwag niyo akong hawakan.
Halika rito. Halika rito.
Sweldo namin!
Ayaw niyo. Gulpin niyo, gulpin mo.
Teka lang, may sasabihin ako. Meron ako isang kahilingan.
Ano yan?
Gusto ko ng isang malinis na inodoro at maraming tissue paper. Yun lang.
Marco, hinahangaan ko ang paghulma mo ng tae.
Pero ang ginawa mo ay karumal-dumal at hindi karapat-dapat. Nakikita mo ba ang masasayang alaala mo sa platong ito?
Napakagandang plato. Napakagandang tae.
Ngunit tinaiyan mo lamang. Tama na yan. Damputin! Damputin siya!
Huwag niyo akong hawakan, sasama ako.
Yes, boss.
Sasama ako, sasama ako.
Tara na, boss. Tara na.
Mga kaibigan, gusto ko pong sabihin sa inyo ang nangyari sa mga tauhan. Si Don Jose ay nahuli dahil sa kanyang private job. Si Gregorio ay nasa isang paglalakbay para mahanap ang tamang timpla ng toyo. Si Danilo, naging mayor ng Antipolo. Si Rogelio, nagtinda ng manok, ngunit nahuli dahil may ipis ang paninda. Si Alberto, na naging dubber ng hentai. Si Luningning naman, sinweldohan na ng mga bayagbag, ngunit kulang pa rin dahil 15 pesos lang. Si Detective Salvador, naging sikat na detective. At si Isko o si William ay naging pornstar. At si Marco o si Marco, naging siga ng bilibid dahil hindi matira sa puwet dahil sa kanyang taing nakabara. At huling araw na ng ating Radyo Sine, gusto naming pasalamatan ang aming mga sponsors. Sako, kasya ka dito. M. Lhuillier, kwarta wala na. Kaning Baboy, ang tunay na halo-halo. Katol, tagataboy ng lamok. Varsity Jacket, tagasalba ng pangit. Arnel's Massage Parlor, mapapadura ka sa sarap. Janus Chicken, balat lang ang sayo.
Akin ang laman!
Boner Bulalo, singtigas ng boner mo.
It's so hard!
Malanos Porno Corporation, it's the good shit. King Kibatsex o KBS. Embalsamador Corporation, we make life easy. Willphone, matibay na, pampas ko pa. Said, stick in a box, you need something real. Pahardobo Catering, mapapafruta ka sa sarap.
Sinigang na adobo!
Candy adobo! Ice cream adobo! Menudo adobo!
Kainan niyo!
Kinilaw na adobo!
Maraming salamat sa mga nakinig. At dahil dyan,
Ang Gangnam Style!
Oppa Gangnam Style! Op, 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 Oppa Gangnam Style! Op, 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 Oppa Gangnam Style! Sexy lady!
Oppa Gangnam Style. Sexy lady. Up, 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 up. Oppa Gangnam Style.